Hello, hello mga kababayan. Kumusta, kumusta po? Kumusta, kumusta po ang inyong araw ngayon? Today is April 8. Kumusta, kumusta po? Ang video na po na ito, meron lang po akong sasaguting tanong o sasaguting comment. Gawaan ko na lang po siya ng video para konting ano lang po, para sa mga katanungan niya po, masagot ko po o yung alam ko lang po na maisagot ko sa tanong niya po. Ang tanong na po na ito ay galing po kay Ma'am Haji Nor Nura Hani Muhammad. Ang comment na po na ito ay galing po ito sa video ko kahapon about po sa short story sa pagpunta namin dito ng anak ko sa India. Ang comment po o tanong po ni Ma'am Haji Nor Nor Mara Hani Muhammad, sabi niya po, "Hi ate, ano ba ang kailangan pag nagkuha ng passport ng anak mo? Kasi ako gusto ko din pumunta dyan sa India kaso wala pang passport ang anak ko." Ayun po ang tanong o comment po ni Ma'am Haji Noor Marahani Muhammad. Unang-una po, sa base lang po sa aking story, kinunan ko po ng passport yung anak ko. Ang requirements po doon sa pagkuha ng passport ng anak ko kasi sabay kami din nagkuha ng passport. Ang requirements po doon ang dinala ko, unang-una po, birth certificate ng anak mo, PSA na po siya, birth certificate, at xerox copy ng passport ng tatay niya, at xerox copy din ng passport ng nanay niya, sa'yo po. Yun po ang dinala ko pag yung kinuhanan ko ng passport yung anak ko po. Ayun lang po at maraming salamat sa tanong o comment mo sa video ko po, Ma'am Nor, Ma'am Haji Nor Nor Marahi Marah. Ay sorry po na Marahani Muhammad. Kasi napakahaba po kasi yung pangalan niya sa ano niya, sa Facebook po. Ayun po. Ayun lang po sa base po ng experience ko na kinunan ko ng passport yung anak ko. At Ano po, passport ng tatay niya, Xerox copy, birth certificate ng anak mo, PSA, at passport ko po o sa nanay, Xerox copy po. Ayun lang po, madali lang man po. At saka kung saan po kayo na lugar, punta ka na lang po doon sa DFA. Kung saan po kayo ngayon na ano, kung may malapit na DFA dyan po sa inyo o dyan sa lugar nyo, magtanong po kayo kung ano yung mga requirements para po makunan nyo po na ng passport yung anak nyo at makapunta na rin po kayo dito sa India. Ayun po. Para makadalaw na rin po kayo dito sa India at makikita nyo kung ano po ang kagandahan ng India. At saan po ba kayo banda dito sa India? Sa malapit lang tayo at sana magkita tayo <laughs> para happy, happy together, mag-meet tayo, magkita tayo. Pero kung malayo ka sa aming lugar, chat-chat na lang po tayo at mag-video-video call na lang po tayo kasi po napakalaki po talaga ng India. At ako nga, matagal na ako dito sa India. Ngayon, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makaalis-alis dito na walang kasama. Meron talaga akong kasama, pamangkin ng asawa ko or sister-in-law ng asawa ko or kapatid ng asawa ko. Yun talaga ang ano ngayon, hindi pa talaga ako makaalis na nag-iisa kasi ayaw talaga din ng asawa ko at saka matatakot din kasi ako kasi mahirapan pa talaga ako sa mga dialect dito sa India. Dito sa hindi, iba talaga ang mga dialect dito at dito naman sa amin medyo alam ko naman pero yung iba hindi maka-intindi masyado sa pinagsasabi ko sa dialect nila kasi iba yung pronunciation nila at iba din yung pronunciation ko. Ayan po, kaya sana makakuha ka na ng passport dito sa India at sana malapit lang tayo sa isa't isa. At kung malayo man, okay lang po, video call tayo at tatawag-tawagan na lang po tayo. Ayun po. At sana makakuha na rin kayo ng passport para sa anak nyo, para makabakasyon na rin kayo dito at makapunta ka dito, makadalaw ka sa mga pamilya ng asawa mo dito sa India, relatives niya, at makapasyal ka rin dito sa kagandahan ng India, di ba? O maganda man ang lugar ng India. Sa akin dito sa lugar ko, parang lang din sa amin, ganun.
Yung mga kadalasan ng mga comment ng mga pinsan ko, sabi niya, "Day, para ka lang nandoon sa atin." Kung totoo yun, pero iba dito at saka iba din sa atin. Kasi dito, lugar to ng ating asawa, kaya hindi tayo masyado, ano ba, kaya alis tayo, kailangan talaga magpaalam sa asawa at sa mga relatives ng asawa natin, ayun, yung mga nakakaalam dito kasi hindi tayo taga rito, kaya ganun talaga ang buhay. Kaya kailangan, ano, magpaalam bago tayo saan tayo pumupunta. At higit sa lahat, saan tayo pumupunta, magpapaalam talaga tayo sa ating asawa kasi sila yung nakakaalam sa lugar na ito, di ba? Yun po, maraming salamat sa comment, Madam Haji Nur Marahani Muhammad. At sana na ano ka po sa sagot ko, na ano ka po sa sagot ko. Kasi sa best experience ko lang po yung sinasabi ko sa, siguro sa iba or ngayon kasi ano, iwan ko, hindi ko alam kung ano na mga requirements ngayon kasi medyo ano na, ilang ano na ba na, ilang taon ko na ba na ano yung passport ng anak ko. Parang ano na yata, 6 years na rin o 7 years na rin. Tapos dito ko na rin siya ulit, dito ko na rin siya sa India ulit gi-renew. I-renew ko siya dito sa India kasi na-expire na siya. Binago ko rin siya dito. Ayun po. Maraming salamat po. Kung may malang malapit kayo mga DFA dyan sa lugar nyo, magtanong-tanong na lang po kayo kung ano po yung mga requirements na bago or baka magkasing ano lang sa mga requirements ko, di is mas maganda. Hindi masyado hassle o kung ano, kung yun ang kailangan, passport ng tatay, Xerox copy, birth certificate ng anak mo, at sa iyo yung passport mo. Ayan lang po. Maraming salamat po at maraming salamat sa iyong comment at maraming salamat na sa panonood mo ng aking video. Maraming salamat po. Thanks for watching. Bye-bye. God bless you all.